Thank you, Nanay. Thank you sa lahat. Sa pag-alaga, lalo na sa mga bata. We love you! Hello, buddy. Paano nga ba namin sinorpresa si Nanay? Mabilisan ang gayak namin, buddy. Pero okay lang. Gumawa lang kami ng simpleng ayos sa sasakyan. Malayo-layo din ang bahay nila, buddy, kaya naman pinuntahan na namin siya para isorpresa. Tinawag ko na nga siya at magsisimula na ang aming drama. Kailangan naming ilakas ang boses kasi medyo may pagkabingi na si Nanay. Kasi naman, buddy, 82 years old na siya.
Birbiro da ka. Kamag-anak niya yata ang taga ano. Casiguran naman, ano sabi niya?
Siguro.
Oo.
Nasaan siya?
Ano na, nakisakay sa amin kanina.
Tingnan mo nga,
Tignan mo.
Ayun daw, oh, sa likod.
Bakit may kapatid pa kayong taga Casiguran?
Mga pamangkin.
Oo.
Mga pinsan.
Dito man, ay, ayun oh. Oh. Buksan mo at makita niyo yung kamag-anak niyo taga Casiguran.
Nakita ko na.
Happy birthday, Nanay!
Kaya birthday ni Mama.
Oo.
Kaya pala, oh. Surprise!
Nanay.
Happy birthday, Lola! Oh, Lola!
Happy birthday!
Happy birthday, Lola!
Ilang taon na si Lola? Ay, tama. Oh, blow the candle na. Blow, blow, blow. Blow the candle, Lola.
Ano naman si
Oh, ba't mo sana si Lola mo? Lola. Nakuan sa iyo ni ano, ni Sian at saka ni Asher.
Lola, walang iiyak.
Oo nga.
Ay, may tao pala dyan sa loob.
Oh.
Ha?
Blow mo ang candle, Lola.
Oh, blow nyo na, nanay.
Blow. Blow. Blow mo yung candle.
Blow nyo na, nanay, yung candle nyo. Blow.
Tulungan niyo si Kuya, si Lola.
Nanay, blow.
One, two, three. Yay! Maliban dyan, may pa-surprise pa kami sa iyo.
Pag nabilang mo yan, Lola, eh.
Ay, ano? Tanggalin mo, anak. Tulungan mo si Lola, tanggalin.
Mama mo. Ang cute naman ni Mama. Ang amo ko.
Ano meron?
Wow!
Ma, akin na lang to.
Oh. Pag nabilang mo lahat yan, sa'yo na. Hindi, inyo lahat yan.
Ay, bilang na.
Bibilangin tayo. Wag na nga raw.
Ay, itatago na yan ni Lola. Alam ko kung saan niya yan itatago. Sa baon. Yay! And dahil dyan, uuwi na kami na sa
Oh, picture tayo, picture.
Picture po.
Yan.
Picture po. Ay, dapat dito sa Larato.